Testimony kung paano niya niyakap ang pananampalatayang Islam. Pakinggan po natin ang ating kapatid.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Saan ba lang? Magandang gabi ho, mga kapatid. Ako po si Pilmar Cenita, Tubong Davao, sa Davao City. 30 years old. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko nayakap ang pananampalatayang Islam. Pinanganak po akong handog sa Iglesia ni Cristo. 27 years akong kaanib ng Iglesia. At sa, kumbaga, hindi naman sa, hindi ako masyadong relihiyoso, pero nandun yung paniniwala ko na tunay na may nag-iisang Diyos at hindi po kagaya ng kagawian ng karamihan na may rebulto o may mga Trinity. Kasi yun po ang doktrina sa amin. Talagang may pagka, kumbaga sa Islam, may tawhid din, kaso iba lang. Ngayon, 9 years ago, yung tatay ko pumunta ng Saudi, nagbalik Islam siya. Then simula nun, dahan-dahan kaming ina-advisean, pero hindi, magulo kasi yung pamilya namin, medyo tagilid kasi alam mo naman sa Pilipinas, pag lumaki ka, lahat mararanasan mo. Babae, alak, sugal, sigarilyo, droga, di ba? Common, typical. Tapos ngayon, pero sa kabila ng mga pagsubok sa Pilipinas, hindi nawala sa puso at isipan ko na may nag-iisang Diyos. At nakalakihan kong sugo ay si Felix Manalo. Yun talaga ang akala ko. Kasi dati, pag nagle-lecture ang simbahan, teksto, kung tinatawag namin, may mga binibigay na verses ng Bible. Kumbaga galing sa silangan, tapos pag pumasok sa iglesia, ganyan-ganyan, Buhat 20:28, Marcos, ganyan. Kaya medyo pamilyar ako sa mga verses ng Bible. Pero hindi ko binabasa. Yung pala, basta mahirap po. Tapos, nung napadpad ako dito sa Qatar, may nabalitaan ako isang dating ministro Na tagapamahala ng Japan, na si Ustad Kote, nandun sa taas. Pinakilala siya sa akin ni Erpat. Tapos, nagtanong ako sa kanya kung bakit ganito, ganyan. Marami akong katanungan kasi hindi ako basta-basta mapapaniwala kasi nga, iba yung kapag membro ka ng iglesia tapos handog ka pa, iba yung dating, iba. Basta hindi ko ma-explain. Ang makaka-relate lang siguro sa akin, yung mga katulad ko rin na handog na nagsasaliksik, nagtatanong. Example, kagaya ng nakausap ko, yung pinsan ko, hanggang ngayon kinakausap ko pa rin. Sabi ko, Brad, hindi mo masasabi na sumasamba kayo sa nag-iisang Diyos. Kasi dalawa ang Diyos na sinasamba mo. Sabi sa akin, hindi ah. Sa Ama lang tayo sumasamba. Tapos, hindi po napapansin ng mga dating kapatid ko na iglesia na dalawa po ang sinasamba nilang Diyos. Kasi ang sabi ng Diyos, siya lang ang sambahin, siya lang gagawa. For example, bigyan ko kayo ng paano manalangin ha. Ang lahat ng ito, Ama, ay aming inihiling sa pangalan lamang ni Jesus na aming tagapagligtas. Parang dalawa na magiging ano mo, di ba? Mahirap po. Tapos, yung pag nabasa po natin, mga mahal na kapatid, ang Book of Isaiah ng Bible, meron po nakasulat doon na isang prophecy about sa mga sugo. Hindi po napansin ng ating mga kapatid, o kaya siguro tinago ng pamamahala, ewan ko. Basta meron pong prophecy sa Book of Isaiah na may nakita, sabi ng Prophet Isaiah, may nakita ako dalawang sugo, mga ngabayo. Yung una, nakasakay ng asno. Wala naman pong, hindi naman po lingid sa ating kaalaman, yung nakasakay sa asno, yan po si Prophet Jesus. At yung pangalawang sumusunod sa kanya ay nakasakay po sa kamelyo. Tapos yung hula po sa Deuteronomy 18:18 na sinabi ng Diyos kay Prophet Moses na, O Moses, maglalagay ako ng isang katulad mo galing sa inyo mga kapatid na isang sugo. Tapos, hindi po yun ang lahat po ng, tapos nalaman ko pa kay Ustad Romas, yung laging nag-aano sa akin, nagtatanong ako sa kanya, sinasagot ko. Yung mga sugo pala, mga kapatid, importante po to. Mga sugo pala, ang mga propeta na tunay ng Diyos, mga sugo nila ay may criteria. Hindi po ikaw basta-basta, kagaya ni Quiboloy, ako magde-declare na ako ay sugo. Hindi po pwedeng ganun. Ang tunay na sugo at propeta ng Diyos ay may criteria. Unang-una, pinili ka ng Diyos. Tapos, hindi ka pwedeng kumain ng tao, ng pera ng tao. Hindi ka pwedeng kumain ng mga, kagaya ng ginagawa ng mga leader sa Pilipinas na pang religion. Kumbaga, kolekta ng kolekta. Hindi naman nangongolekta si Prophet Jesus dati, di ba? Tapos, Yung pagiging propeta, may mga criteria, lahat po ng mga bagay na yan ay na pumasok po sa isip ko. Tapos parang hindi po nagtugma sa katauhan ni Ginoong Felix Manalo. Unang-una, wala po siyang dalang mensahe. Aminin niyo man po o hindi, wala po siyang dalang mensahe, kundi nakikigamit lang din ng Bible. Kumbaga, pinagtagpi-tagpi yung verse dito sa Gawa, dito sa Roma, tapos naging yung paulit-ulit na sinabi sa amin sa teksto, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia. Ang iglesia po ay building, kapulungan, eklesiya, hindi po religion. Parang, di ba, malabo. Kumbaga, tapos yung the way na mag